Ayon sa Business Processing Association of the Philippines o B P A P, halos pitungpung porsyento ng mga B P O company sa bansa ang mula sa Amerika. Kaya naman nababahala ang marami sa House Bill thirty-five ninety-six na isinusulong ngayon sa U S Congress. Pinangangambahan ng magresulta ito sa pagkawala ng trabaho sa B P O sector ng Pilipinas. Iba naman ang paniniwala ng ilang organisasyon. Makibalita tayo kay Luan May Rondina ng G M A Cebu.
Nasa limampung libo ang nagtatrabaho ngayon sa tatlumpung call center company sa Cebu. Ayon sa Cebu Educational Development Foundation for Information Technology o C E D F I T, malakas ang business process outsourcing o B P O industry sa Cebu dahil sa angking husay ng mga Cebuano sa pagsasalita ng Ingles. Pero nangangamba ngayon ang call center agents dahil posible raw silang mawala ng trabaho. Isinusulong kasi ng ilang kongresista sa Amerika ang House Bill thirty-five ninety-six o ang U S Call Center Workers and Consumer Protection Act. Oras na maisabatas ito, hindi na makakakuha ng tulong pinansyal gaya ng federal grants o federal guaranteed loans ang American companies sa loob ng limang taon pag nagtayo sila ng call center sa labas ng Amerika. Layon daw nitong gawing prioridad ng call center operators ang mahigit labintatlong milyong walang trabaho ngayon sa Amerika. Pero paliwanag ng C E D F I T, walang dapat ipag-alala ang mga empleyado ng B P O.
As long as we remain globally competitive, like, uh, we deliver the best service and at the right cost, then Cebu will always, Cebu and the Philippines as a whole will always be a, a location, a preferred location for the I T B P O industry.
Ngayong taon, tatlong malalaking B P O companies pangaraw ang magbubukas sa Cebu.
In fact, they have been forecasting at least twenty percent to over a hundred percent growth for two thousand twelve. No? So, um, it is definitely not a sunset industry. We're still rising.
Luan Merondina, Nagbabalita, Pilipinas.